Yan, nakarating na tayo dito, mga kamamshi. Dito na tayo sa loob ng Plaza Jaro, mga kamamshi. Kaya yan. Kung gusto niyo sabayan niyo ako, ito yung gagawin niyo. Para to sa legs, mga kamamshi, para hindi kumukulubot yung legs niyo. Katapos mag-jogging, ganito yung gagawin niyo. Kahit ano, kung gusto niyo sumayaw, sayaw kayo. Yan. Ito yung kasi yung pampaganda ng legs. Para, mga kamamshi, banat yung legs natin. Yan. Good morning, good morning, good morning, good morning, mga kamamshi. Gising-gising na sa mga lahat ng gustong mag-jogging, mag-exercise. Gising-gising na kayo at samahan niyo this morning si Mamshi Lotlot. Magja-jogging tayo. Nag-umpisa na pala akong mag-jogging mula doon sa LTO, Jaro, hanggang dito sa plaza, mga kamamshi. Kaya yan, nakarating na tayo dito sa Jaro Plaza. Ayan, mga kamamshi. Sa pamamagitan ng pag-jogging, mga kamamshi. Kaya yan, nakikita nyo, hindi pa masyadong matraffic, mga kamamshi. Oh, ayan. Maganda yung panahon ngayon, ha. Walang ulan. Kagabi kasi malakas ang ulan, mga kamamshi. Kaya ayan, let's go jogging. Gising-gising na kayong lahat, mga kamamshi dyan. Mga ate, mga nanay, mga tatay, mga ate, mga kuya. Gising-gising na at mag-start na tayong mag-jogging. Samahan niyo ako. Nandito na si Mamshi Lotlot mag-jogging. Pagkatapos mag-jogging, mga kamamshi, mamamalengke tayo, mga kamamshi, para makatipid tayo ng pamasahe. Yun ang ginagawa ko, mga kamamshi. Halimbawa, gusto kong mamalengke, dinadaan ko sa jogging, mga kamamshi. Kaya go, go, go! Jogging para makatipid sa pamasahe. Pagkatapos mamalengke, mga kamamshi. Yan, makatipid ka na, makapamalengke ka pa. Let's go! Yan. Hinto muna tayo, mga kamamshi, sandali para magkuha ng video dito sa simbahan, mga kamamshi. Yan. Oh, may mga tao nang nag-exercise. Ayan. Yung iba nagdadala ng umbrella, mga kamamshi, kasi suporta sa ulan. Hindi kasi natin alam, minsan pag nagja-jogging tayo, aabutin tayo ng ulan. Kaya yung iba may dalang panangga sa ulan, mga kamamshi. Pero ako, hindi ako nagdadala ng panangga, mga kamamshi, kasi nakikita ko malakas naman ang hangin. Ayan, liliparin yan ng hangin ang ulan, mga kamamshi.
Oo, hihinto naman tayo dito para magkuha ng video, mga kamamshi. Kasi hindi kasi maganda pag habang nagkukuha ng video, tumatakbo kasi gumagalaw-galaw yung cellphone natin, mga kamamshi. Masakit din sa mata pag nagtakbo, pag nagjo-jogging ka, nagkukuha ka ng video, mga kamamshi. Kaya yan, humihinto tayo dito banda para makita nyo naman. Oh, nagjo-jogging na naman tayo, mga kamamshi. Dito, mga kamamshi, side, maganda naman. Oh, kitang-kita nyo. Ito, mga kamamshi, ang Jaro Plaza. Ito ginagawa pa to, mga kamamshi. Ayan. Kaya may harang. Huwag tayong papasok dyan. Dito lang muna tayo magja-jogging. Paikot-ikot. Oh, maaliwalas na ang morning, mga kamamshi. Kaya yung hindi pa nag-jogging, gising-gising na at kayo'y mag-jogging na. Hinihingal konti, mga kamamshi, pero maganda talaga pag nagkukuha tayo ng video, mga kamamshi, hindi gumagalaw-galaw yung camera natin kasi cellphone lang yung ginagamit natin. Kaya yan, pag nagkukuha ko ng video, humihinto muna ako ng sandali sa pagja-jogging. Kailangan talaga kasi nating mag-jogging, mga kamamshi, mag-exercise. Kahit anong gawin nyo, pwede kayong mag-exercise as long as kung ano yung gusto nyong gagawin every morning. Ako kasi paminsan-minsan na lang kasi may ulan, bigla-bigla na lang. Tapos, minsan nga nakaplano na mag-jogging ako, tapos biglang umulan, oh, hindi natutuloy. Tapos minsan naman busy-busy ako sa mga ginagawa sa loob ng bahay. Nananahi, naglalaba, naghuhugas ng pinggan, lahat-lahat ng mga gawain sa bahay, mga kamamshi. Pagkatapos, all around kasi tayo, mga kamamshi. Hindi pwedeng mag-jogging lang tayo buong araw. Yan, paminsan-minsan lang, mga kamamshi. Minsan once a week, twice a week. Yun ang ating ginawa. Hindi na kadalasan. Kasi noon, wala pa tayong anak na nagwo-work. Eh ngayon, mayroon na. Kaya nagluluto pa, nagsasaing. Kaya pagkatapos ko dito mag-jogging, mga kamamsi, mamalengke, magluluto para sa anak kong nag-work. Although na wala pa namang pasok yung dalawa kong anak sa klase, pero yung isa nag-work, mga kamamshi. Tapos yung isa naman nag-process.
Lalabas daw siya, mga kamamshi. Ayan. May makatulong na sa atin, mga kamamshi. Pinapakita ko lang sa inyo yung view dito sa aking pag-jogging. Oh, ang ganda ng view, mga kamamshi, dito sa likod ko, di ba? Ayan. Oh, papakita ko sa inyo. Maganda din itong gawin, mga kamamshi, pag kayo'y halimbawa tamad mag-jogging, nasa bahay lang, pwede kayong mag-dancing, stretching, as long as gusto nyo mag-exercise, gawin nyo. Do it for yourself. Wow! <laughs> Ayan, gagawin nyo ito, mga kamamshi. Para sa legs din to. No, kahit nasa bahay lang kayo, pwede kayong mag-exercise. Straight lang. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kabila tayo, mga kamamshi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Pagkatapos natin mag-exercise dito, mga mamshi, punta na tayo ng palengke, mamamalengke, magluluto kasi may anak akong nagwo-work, mga kamamshi, papasok pa siya, mga kamamshi. Yan. Nakikita natin, mga kamamshi, gawin natin talaga to para sa ating sarili, mga kamamshi. Marami akong nakikita, minsan nag-jogging ako once a week, twice a week. May mga nakikita ako, mga kamamshi, na mga senior citizen, yung iba 80, 60, 70, kaya pa nilang mag-jogging. Tayo pa kaya? <laughs> Kaya gagawin din natin, mga kamamshi, para sa sarili natin, mga kamamshi. Kung love natin ang ating sarili, gagawin natin kung anong ikabubuti, mga kamamshi. Yan. Kaya nga nila eh. Tayo pa kaya? Pwede naman kayong sumayaw, mga kamamshi, pag nasa bahay lang kayo, mga kamamshi. Ako kasi, hindi na madalas mag-jogging. Noon, ang ganda ng katawan ko kasi halos araw-araw ginagawa ko yung pag-jogging. Pero ngayon, mahirap na, mga kamamshi, kasi sobrang busy na natin. May nag-work na. Ayan, kailangan nating magluluto para may pambaon at para may almusal yung aking anak shi na nagwo-work, mga kamamshi. Ayan. Kaya pagtapos nating mag-jogging, mag-stretching, mamalengke na tayo, mga kamamshi. Yan. Ginagawa ko lang naman ito, mga kamamshi, para tipid sa pamasahe, mga kamamshi. Ayan. Makatipid ka na, maka-jogging ka pa. Yan, exercise, mga kamamshi. Yan talaga ang ginagawa ko, <laughs> mga kamamshi, para makatipid ako ng pamasahe. Kasi sayang naman, mga kamamshi, 15 pesos mula doon sa amin papunta dito sa palengke, mga kamamshi. 15 pesos, tapos balikan, 30. Tapos may tricycle pa, mga kamamshi, 70 yung makakain ko sa pamasahe pag nagja-jogging ako.
Pag namamalengke ako, mga kamamshi. Kaya yung ginawa ko, hindi naman mainit. Ayan, nagja-jogging ako, mga kamamshi. Kasama na yung pamalengke. Nakatipid ka na, naka-jogging ka pa. Nakatipid ka na, naka-exercise ka pa. O, di ba? Bongga. <laughs> Ikot-ikot tayo, mga kamamshi, dito. Kasi pinapawisan naman tayo, mga kamamshi, eh. Oh, hindi tayo nagdala ng bag, hindi ako nagdala ng payong. Kasi alam kong maganda naman yung panahon ngayon. Ayan, maaliwalas, mga kamamshi. Parang wala namang ulan, mga kamamshi. Ayan. Oh, ikot-ikot tayo dito, mga kamamshi. Maganda na. Oh, makikita na yung liwanag ng Jaro Plaza, mga kamamshi. Ayan. Oh, ang ganda, di ba? Yan. Yung mga tamad-tamad dyan, gising-gising naman kayo, mag-exercise na kung gusto nyo gumanda ang iyong buhay. Kung gusto nyo, lahat naman tayo, mga kamamshi, may nararamdaman. Lahat naman tayo ay papunta doon kay kamatayan. <laughs> Pero as long as maiwasan naman, may mga paraan na humaba ang ating buhay, maggalaw-galaw tayo, mga kamamshi. Jogging, work, stretching, dancing, kung ano-ano lang, mga kamamshi, yung mga galawan na gusto mong gagawin para sa sarili mo, mga kamamshi. Ayan. Kung love nyo talaga yung sarili nyo, marami talaga kayong gagawin para sa sarili nyo. Ayan. Oo. Nakikita nyo. Oo. Yan, masipag mag-exercise. Ang ganda ng katawan. Oh. Ayan. Kunti lang naman nag-jogging, mga kamamshi, ngayon. Ayun pa. Kunti lang naman nag-jogging. Yung iba nag-walking. Ayan. Yung iba, kwentuhan habang nag-zumba, zumba, <laughs> zumba, mga kamamshi. Ayan. Papakita ko lang sa inyo. Kasi, ayan. Para kasi hindi masyadong lumala yung ating sakit o yung iba dyan may mga nararamdaman na, o mag-start na kayong mag-stretching, jogging, working, dancing. O, yan. Para hindi masyadong lumala yung sakit natin. Lahat naman tayo, mga kamamshi, may mga nararamdaman. Kung gusto pa nating humaba ang ating buhay, igalaw-galaw natin ang ating katawan, mga kamamshi. Oh, ang ganda, mga kamamshi, oh.
Oh, may mga upuan dito, mga kamamshi. Kung gusto nyong mag-relax pagkatapos mag-jogging, may mga upuan. Gusto nyong mag-date pagkatapos mag-jogging, ayan, upo kayo dyan. Oh, ang ganda ng mga upuan. Oh, pagkatapos mag-jogging, oh. Si Papsi, gusto kong dadalhin mag-jogging pero ang tamad, mga kamamshi. Ayan, kaya minsan nagsusulo na lang ako. Noon, sumasama yung aking mga anak shi, yung aking mga friends. Busy din sila kasi. Sumama naman sila minsan, pero pag minsan naman ay tinatamad din dahil sa sobrang busy, mga kamamshi. Punta na tayo sa palengke, mga kamamshi. Kasi 15 minutes. Ayan, before 6 o'clock in the morning, kailangan na nating magmadali. Baka malate kasi yung anak ko. Hindi pa ako nakapagluto. Kaya punta na tayo sa palengke, mga kamamshi. Hindi tayo bibili ng saging. Ah, hindi tayo bibili ng isda, mga kamamshi.
Kilaw sa gurayan.
Bibili tayo ng mga gulay, mga kamamshi. Kasi marami namang isda dumadaan sa aming bahay. Ayan. Bibili tayo ng avocado, mga kamamshi, kasi tag 100 daw yung kilo, mga kamamshi. Paborito kasi ng mga anak ko, mga kamamshi, kaya yan, bibili tayo ng avocado. Lagyan natin ng gatas, ice, ayan, ang gusto ng aking mga anak shi, mga kamamshi. Ang ganda ng mga gulay, mga kamamshi. Sariwang sariwa. Bibili tayo ng gulay. Ito lang yung pinuntahan ko, mga kamamshi. Dito. Magugulay tayo. Nakarating na tayo, mga kamamshi, sa bahay. Diretso tayo sa kusina. Yan, punta tayo sa ating lababo, mga kamamshi. Ayan na ang aking pinamili, mga kamamshi. Magugulay tayo ngayong umaga na to. Sa pamamagitan lang to ng pag-jogging, mga kamamshi, nakatipid ako sa pamasahe, naka-exercise pa. Ayan. Nakabili tayo ng gulay, mga kamamshi. Yan, gugulayin natin. Mahal-mahal na kamatis. Apat lang yung binili ko, mga kamamshi, kasi yung kilo ng kamatis, 160, mga kamamshi. Kaya yan lang nabili ko. Gulay, magugulay tayo para sa breakfast. Tapos, lagyan natin ng hipon, mga kamamshi. Yan ang i-ano natin sa gulay, mga kamamshi. Tapos yung manok, mga kamamshi, mamaya yangan sa gabi o sa tanghali, pwede naman. Tapos nakabili tayo ng avocado, mga kamamshi, 2 kilo, mga kamamshi. O, ayan.
100 ang kilo, mga kamamshi. Mga malalaki yan, mga kamamshi, ha, nilalagay ko lang dyan at ililigpit pagkatapos. Pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung nabili ko sa budget kong 500 pesos, mga kamamshi. Ayan, magluluto tayo, mga kamamshi. Diretso ako sa kusina pagkatapos mag-jogging na malengke at magluluto na. Kaya thank you for watching. Bye-bye. God bless.